Hello mga be. Umuwi muna ako kasi nagpalaba, magpapal, maglalaba ako ng damit. Dito na lang ako sa ano, laundry para mabilis. The dryer ko na. Tumagal na kami ni Nainay sa hospital. Grabe. Kawawa si Nainay. Ang dami niya ng turok. Ilang ulit ng kuha ng dugo. Problema niya lang talaga yung sodium. Sobrang baba ng sodium niya. Buti daw naagapan kasi pwede rin daw siyang mamatay kung hindi naagapan. Ngayon, normal na yung sodium niya. Biyernes, dapat uuwi na kami. Ano ngayon, linggo. Kaya lang, sabi ng doktor, nagkaroon naman daw ng infection yung ano niya, katawan niya. Nakuha niya siguro sa hospital. Kaya natagalan kami. Bukas, sabi ng doktor, bukas, Lunes, pwede na kami makalabas. Ewan ko lang. Kasi, may ano yung oxygen ngayon ni Nainay, mahina. Malalim yung hinga niya. Sana, makauwi na. Kawawa talaga si Nainay. Naawa ako. Daming turok. Si boss muna yung nandun tumingin kay Nainay. Babalik din ako mamaya pagtapos maglaba. Doon ako sa laundry ngayon. Yan yung damit, mga damit na. ten minutes lang yan. Dry na yan. Tuyong-tuyo na. Hintayin ko muna. ten minutes. Pwede naman sana maglaba sa bahay, kaya lang. Paglabas nung ano, ng mga damit, hindi pa masyadong tuyo. Tapos pag sinampay ko, kailan pa matutuyo yun? Eh, kailangan ko nang bumalik sa ospital. Walang kasama si Nainay. Kasi may trabaho pa si boss. Linggo ngayon ah, pero busy-busy pa rin siya. Busy talaga. Kaya kailangan ko ng mabilisang laba. Pakita ko sa inyo yung camera. Ito naman sa labas.
May water refilling station. Ayoko dyan. Service ko. Ganda, diba? <laughs> Ang ganda nung ano ng kwarto namin ni Nainay. Nakuha ng boss ko. Ano siya? Kaya lang mahal, six thousand five hundred per day. Pero solo lang siya, private siya. Tapos, ano, may, may naglilinis na ng kwarto namin. May nag, may kumukuha ng basura, may nagwawalis, may nagmamap. Wala akong gagawin. <laughs> Talagang focus lang ako kay Nainay. Hindi ko kailangan gumawa ng mga paglilinis-linis na yan. May sariling tagalinis. Ang galing. Tapos, ano, sa madaling araw, natutuwa pa ako sa madaling araw kasi tulog prinsesa ako. Kasi may, may taong mag-change position din kay nanay every three hours. Ang galing nga eh. <laughs> Nabilib talaga ako dun first time. <laughs> O kasi baka private kasi. Grabe mahal, six thousand five hundred. Tapos nag-inquire si boss. Sabi niya kung baka may bakanting kwarto na kahit five thousand or mababa pa sa five thousand, kukunin niya. Meron naman bakante, kaya lang may kasama sa kwarto. Ayaw ni boss. Tinanong ko siya kung kukunin niya ba yun. Sabi niya ayoko. Matanda na si mama at hindi maganda, parang delikado nga raw. Kaya ayaw. Kaya doon na lang kami nag-stay. Okay na din. Kaya lang hindi pwe-, hindi libre pagkain. Ayoko din libre pagkain. Hindi masarap. May ganong hospital eh, libre pagkain ng taga-alaga. Kasama na sa bill. Ikaw, depende sa'yo kung gusto mo. Pero ako ayoko. Hindi masarap. Hindi ko trip. Tapos na to. Mainit! Mainit yung ano. Tapos wala na.
Sinalpak na lang. Doon ko na lang sa hospital to ayos. Ang ina. Fast skill. Bawal mabagal dito. Balik na ako sa hospital. Yun yung bahay namin, no. Babike ako. Let's go! Init! Mainit! Balik na tayo sa hospital. Ma'am Jones. Ayun, dito na ako. Yung bike ko. Ang init, grabe ah.
Dito na ako. Dito na ako. Napakainit sa labas ngayon. Yung kwarto namin. Nine nine.
They're part of a trove of diaries, manuscripts, letters,
Eh?
of the country. Now they're back, Taiwan's National Archive is publishing the diaries in full for the first time.
Init.
This volume of Chiang's journals covers nineteen forty-eight to nineteen fifty-four. That's the time when Chiang and his nationalist forces moved
Taiwan.
the original
Yung sa ano namin window.
Chiang ruled Taiwan as a dictatorship until his death in nineteen seventy-five.
Puro puti yung building.
His time in power, the country experienced a period of rapid economic growth, but it also saw brutal crackdowns on opposition to its rule that left thousands of people killed or
他在台湾当了二十五年的总统，到目前为止是任期最长的。
L G B T Q plus activists in Taiwan have conducted the first survey of the country's non-binary community.
Could you start by telling us a bit about this community? What does it mean to be non-binary?
Yeah, so non-binary is an umbrella term that refers to all gender identities that are not exclusively male or female. Um, and essentially what we want to uh, ask people about is just to get a better sense of who exactly the non-binary community in Taiwan is, um, in terms of you know, demographic characteristics. So one of the sets of questions that we asked was regarding uh, what kind of medical transition needs this community has. Um, we found actually uh, a significant majority of respondents um, reported that they uh, currently are not, for instance, doing gender-affirming hormone therapy and also uh, do not want to.
Could you tell us a little bit more about the non-binary community in Taiwan? What sort of issues do they face?
Um, also, obviously, uh, one of the main issues is that uh, Taiwan has a very, in terms of uh, law, in terms of the voting is that it's still a highly uh, binary gender segregated society. And we also have the amount of gender neutral or uh, gender-friendly restrooms available in Taiwan is also, um, is also something that non-binary people frequently encounter is that, uh, you know, if they're at the M R T, for instance, uh, the two options that they have are either a male restroom or a female restroom.
Is there anything that makes the Taiwan non-binary community different from other non-binary communities around the world?
So, um, I guess a little bit of background. Um, so the non-binary community in Taiwan, I think, really got started about uh, four years ago in twenty nineteen. That's when the first uh, non-binary organization got started. Um, but at that time, it was quite rare for people to have heard the term non-binary or gay in Mandarin. Uh, but over the course of the past few years, there's been a very noticeable increase in people who either identify as non-binary or whose gender identity is not exclusively male or female.
Kinikilo to eh. Kasi kailangan ng nurse ng record.
Welcome to Zoom In Now, your in-depth look at how news from the world impacts Taiwan. I'm Louise Watt. The Pacific was immediately of World War Two, and that led a search for varied
one twenty grams. Ito
and
And it's really interesting
yung gatas ni Maynay. Ito pang ano, hapon, mga alas tres.
geography between China and uh, China China strategic space.
Basahin nyo. <laughs>
Uh, so the geography is very, very important.
Wala kaming dinalang gatas dito. Lahat na supply. Lahat isinupply ng hospital.
The
Diaper lang hindi, syempre.
and development. And the Pacific, uh, of course, is very
Gatas, gamot, sa kanila na.
very important in
Tapos,
Uh, and diplomatically,
kailangan kong lagyan ng asin. Asin. Kasi nga, yung sodium niya mababa. Pero normal na ngayon. Pero, ewan ko. Sinasuggest pa rin.
hearing people from countries, and when they act as a bloc uh, in forums like the U N, can be very helpful for China.
Konti lang. Okay.
Uh, for example,
Tapos,
and, and so on.
dito sa, dito, inaiinom to. Ito mainit. So, ito.
Taiwan's remaining so almost a third are in
Matamtaman. Warm. Malinis to. Alkaline to.
They are the Marshall Islands, Nauru, Palau, and Tuvalu. Are they in any way different?
Although Pacific countries value their relationships with traditional partners like the U S and Australia and so on, um, they do get something new out of their relationship with China, something vital to their own interests, and it is that incumbent economic access. So it's an opportunity for traditional partners to reevaluate the nature of their relationships with Pacific countries, to offer them a better deal, if you will, um, and to make The global South overall feel more included in the international rules-based uh, system, so that the perception isn't that it only benefits those countries at the helm, like the U S.
Either owned or controlled in some sense by those handful of corporations.
Ah, pagod.
So we have a we have a tech ecosystem that is shaped by the profit motives and incentives of, you know, a few boards of directors, not by the social good.
Buhay hospital. Lagari. Ganun talaga.
Yes, and when we uh, met, I think uh, April this year, uh, we briefly talked about that uh, because Signal at the moment still runs on Amazon Web Service uh, infrastructure.
Ganun talaga ang buhay abroad.
And so uh, if the A W S uh, for the moment uh, does not have a full region,
Tiyaga lang.